Sino ang the best parent, courier dad o baby food mom? Ito ang poison dart frog. Maliit, makulay at confidence na parang naka-neon highlighter. Pero ang pinaka-impressive ang tatay dito dahil siya ay certified best dad on the go. Sa halip na stroller, piggyback ride ang gamit. Isang tadpole sa likod, tapos naka-G P S mode. Turn left sa lumot, diretso sa dahon, ops, wrong paddle. Kada anak may sariling swimming pool at dapat niyang tandaan ang location ng bawat isa. Kung may Waze nga lang sana para sa tadpoles, para ipin map na lang talaga. Ang mga poison dart frog ay may lason sa balat, isa sa pinakamakamandag na hayop sa mundo. Ang ilan sa kanila ay may lason na kayang pumatay ng ilang tao sa isang patak lamang. Ngayong araw, may tadpole na halos parang P B B eviction night na. Tuyo na kasi ang tubig niya. Kailangan ng tatay maghanap ng bagong address nito. Kaya ayun, piggyback ride rescue na agad. Kung may Olympics nga lang na para sa pagiging most dedicated small dad, panalo na siya. Hindi man siya kasing laki ng kuko, kayang-kaya niyang mag-hiking six floor up ng halaman. Finally, bagong tubig pero walang pagkain, walang snack bar. Kaya kailangan niya ng kanyang ina. At si Mommy Frog ang may special ability. Naglalabas siya ng unfertilized egg bilang baby food. Organic, fresh from farm to mouth, walang preservatives. Anim na linggo nilang inuulit ang prosesong ito. Lipat, hanap, balik kay mommy, at feed kay baby. Kung iisipin mo, ito ang pinaka-romantic na team up. Isang tatay na kaya ang lahat at isang nanay na literal na nagbibigay ng pagkain mula sa sarili.